Yun mga kabel, o ayan. Ang ating Victor Lim na hen, ayan. Ayan, ang Victor Lim na hen natin at si Peter B. Ayan, op, lumalabo, lumalabo, lumalabo. Op, lumalabo, lumalabo. Dali, ilapit lang natin, no. Medyo lumalabo ang ating camera. O, yun, no. Ayan, yung Peter B natin. Ayan, nakapisa na sila. Ayan yung ano nila, oh. Yung shell ng ano nila, egg. Mm. Nakapisa na yung dalawa nating young bird ng Peter B at ni Victor Lim. Kaya tatawagin natin Pete, ano yan? At tatawagin natin Victor B. <laughs> Ano yun? Paano ba yun? Victor B. Oh, tama. Victor B na lang ilalagay natin dyan sa mga pangalan ng mga anak na yan. Kasi, yan nga, Victor Lim at saka Peter. Peter B. Oh. Pangit naman kung Victor Peter. Peter Victor. Pwede rin. Sige, pag-isipan na lang natin. Pagka medyo malalaki na yung mga young bird nila. Uy, dito ka, ba't ka sumuno dyan? Hindi ko naman aanuhin yung anak mo. Uy, tinanggal mo pa yung ano, cover. Iyan yung dalawa, oh. Wow. Lahi ng ano natin yan, uh, Patibayan winner. Mm. Yan yung mga ibon natin. Peter B. Solid na solid yan. Mm. Alright. Then, dito naman, teka lang. Check natin kung dito, malaki na yung sisiw ni ano, ni Merwe. Mm. Malaki na ba? Aray ko, teka lang. Nangaaway ito eh. Violent rin ito eh. Op, malaki na nga. Tingnan natin kung magiging kulay itim yan, ha? Kinukursunada to ni ano eh, ni paring uh, Dino. Taga, ano, kumpare ko sa Cavite. Tapos yung isa naman, may pagbibigyan tayo. Mm. Tingnan natin. Mm. Kung uubra sa kanila yan. <laughs> Then dito naman, patingin niya ano. Ito si ano natin ha. Uh, Inbreed Vandenbroek. Ito naman si Jansen President. Ano, okay na ang ano mo, young bird mo, patingin niya. Let's see. Wow, pisa na rin. Saktong sakto. Sabay-sabay ang ano, pisaan. Then dito naman, malaki na ang kanyang mga anak. Isang stock bird at saka isang lilipad ng T G R C. Pero ano na yan? Last clutch na natin yan, no? O, kita nyo mga kabela, kahit last clutch na yung ano natin, na uh, Arden Vandenbroek na to. Pero tingnan nyo itsura, oh. Mm.
Tsurang kalapate. <laughs> Ayan, oh, kondisyonadong kondisyonado pa rin silang dalawa. So, yun nga, pagka malaki na tong dalawang to, yan oh, yung dalawang yan, yung dalawang checkered na yan, is i-break na natin yan. Break na natin yung dalawang yan. So, hahanapan natin ng panibagong pairing to, tong ibon na to. Titingnan natin kung saan natin pwedeng isalpak. Sa darating na ano, darating na south kasi, south, south naman kasi sila i-breed. So, hahanap nga tayo. Kasi ito, hindi ko pa nasusubukan sa south. Sa ato, syempre, mag-aalatsamba muna tayo. Hmm. So, possible nga kung ipapares natin to, ah, uh, pwedeng sa Peter B or kaya sa ano, ah, uh, Jansen President. Pwede rin dito, mga abelo. Pwede rin dito. Yan, yan. Yan, yan. Pwede rin yan. Yan ang pagpipilian natin. Isa, dalawa, tatlo. Yan yung pwede natin pagpilian na pairing. Jansen President, Peter B, at saka, ato, Arden Vandenbroek. Mm. Yan. Iba na yan, oh. Yan, yan, oh. Yan, yan. Solid kita. Kita nyo, mga kabel, oh. Kondisyonado, kondisyonado rin. Mm. Mm. Yan. Itong si Black Victoria naman, yan, ipapares naman natin dito yan. Kay Arden. Yan, silang dalawa. Alright na alright yan. Magandang pairing yan. South, south, south natin sila ipipairing ha. Then, etong si ano, so dito kay Jansen, so dito kay Jansen President, mga ka-B L, yan oh. Gusto ko siya, ipares siya uli kay, ito, to, to. Ayan. Peter C. Spaniard yan. Ang baseline ng Spaniard, mga ka-B L, is Jansen ha. Kaso, ang alam ko sa Spaniard, may pasok siyang uh, Vicente Ngo. Mm. Ayan. Doon sa pinagkuhanan ko. Yan na lang yung natitira nating Spaniard na may pasok na Vicente Ngo. Tapos pinasukan natin ng Peter C. So yung Peter C na to, ang nanay nito at saka nanay nito, yan, ay isa. Mm. Same lang yung nanay pero magkaiba yung tatay. Spaniard nga yung tatay nito kaya kinikip ko to. Ito yung nakawala sa atin na bumalik din. Ah, nakawala to kasi marunong to dun sa kabila nating loop sa may San Simon, Santa Monica. Kaso nakabalik siya kasi may young bird siya dito. Ang young bird niya dito kasalukuyan, sino nga bang young bird mo dito? Parang atang si ano ah. Para atang, eto ata young bird niya. Yan nga ata young bird niya oh. Or, asan na isa? Ayan, yan, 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 yan. Ito to. Itong first class ang young bird niya. Or eto, maalin dyan. Nakalimutan ko na eh. Hmm. Tapos bumalik nga siya dito sa ating loop, mga kabel. So, ayun, saan na? Ito yun, oh. Ayan ah. Maganda yan. Jansen yan. Peter C. So, ngayon, itong Peter B naman na to, Iniisip ko, if ever na mag, ano, if ever na ito, if ever naman mga Abel, ito, ayan, ayan, matapos siya ng hanggang Tacloban, gagawin na natin breeder talaga tong si uh, Miss D Q. Ayan. Gagawin natin ano yan, breeder mga Abel. Ano man mangyari, super set winner, finisher, siguradong breeder na to mga Abel. Sure na sure na. Game na. <laughs> Yan. Kita nyo, uh, Monday pa lang pero condition na uh, condition yung kanyang pakpak. Pasensya na talaga ay namamalat-malat pa ako eh. Talagang medyo sinisipon-sipon pa ako. Mm. Ayan oh. Alright na alright yan. Then si Peter B naman, eto, pinag-iisipan ko eh. Kung hindi ko na sila babaklasin or bahala na. Bahala na si Batman. Malayo pa naman yung south natin mga Abel eh. So, saan na lang natin ise-set up yung mga ano natin. For the meantime, ito mga young bird natin is ipapasok na natin sa loob. Hmm. Yan, mga young bird natin, oh, mga ano. Alright na alright sila oh. Ang sarap. Yan yung dalawa oh. Hmm. Ito kasi mga Abel, ah, inaano ko pa. Ito, i-breed ko rin naman to si ano, si Pete, ah, Red Pepper. Kaso, pinag-iisipan ko pa kung saan ko siya ipapasok. So, pwede rin siyang ano, ah, naipares na natin siya kay Victoria eh. Yan oh. Kay Victor Lim na yan eh. So, possible, kung ano, pwede natin siya ipares sa ibang ano dito, hen dito. Saan na? Saan na lang natin pag-isipan yan. Pag uh, malapit na ang breeding uli ng South. For the meantime, pasok muna natin yung mga young bird natin. At, ayun, naka-display si ano. Oh, ayaw pumasok si Peter B. Ay, Peter C pala. Oh. Ayan, oh. Ayan yung Peter C natin pala.